Sa isang barangay, kilala si Lolo Tony, seventy-two years old, pero alert pa kay C C T V pag may dumadaan na dalagang magaganda. Isang hapon, nakaupo si Lolo sa harap ng tindahan kasama ang mga kabarkada niya. "Tony, bakit dito ka laging nauupo?" Ang sabi ni Camario. Ngumisi lang si Lolo. "Maganda ang view dito." Biglang may tatlong dalagang galing school ang papalapit. Pagkarinig pa lang ng yapak, si Lolo biglang umayos ng postura, parang sundalong tinawag ng kapitan. "Oh, Tony, nagulat ako sa iyo ah. Ba't bigla ka namang tumindig?" Ayon kay Camario. "Polite lang tayo, baka makalimutan ko mag-greet," ang sabi ni Lolo Tony. Pagdaan ng dalaga, gumiti at nagmano. "Good afternoon po, Lolo." "Good afternoon din, iha. Kahit wala pang hapunan, busog na ako," ang sagot ni Lolo Tony. Sabay tawa ang mga nasa tindahan. Maya-maya, dumating ang apo niyang si Jason. "Lo! Huy! Namimihasa ka na naman! Nakakahiya!" Ang sabi ni Jason sa kanyang lolo. "Uy, hindi bastos yun. Plato lang nababastos pag nababasag. Sa mata, natural yan," sambit ni Lolo Tony sa kanyang apo. Tinapik ni Lolo balikat ng apo niya. "Tandaan mo, apo, pwedeng tumanda ang tuhod, likod o manoy." "Ano, Lo?" sagot ni Jason. "Pero ang mata, hindi dapat tumanda." Nakangiting sabi ni Lolo Tony. Biglang dumating si Lola Tess, may hawak na payong at nanlilisik ang mata. "Tony, anong ginagawa mo dyan?" Napatayo si Lolo at nagulat. "Tess, tinuturuan ko lang si Jason ng appreciation," ang sabi ni Lolo Tony sa kanyang asawang si Lola Tess. Appreciation o pagtitig? Sabay palo ng payong sa braso ni Lolo. Pag-alis ni Lola, nagtawanan ang mga tambay. "O Tony, natakot ka," sabi ni Camario. "Hindi ah, ang mahalaga, sabay taas ng dibdib. Buhay pa ako at tumitindig pa si Manoy." "Tony, ingat ka na. Baka hindi lang payong ang lumipad sa'yo mamaya," ang sambit ulit ni Camario. "Ayos lang. Mas sanay ako sa sermon kesa sa tahimik ang bahay," sabi ni Lolo Tony.
Maya-maya, may bagong mukha sa barangay. Isang magandang babae na kakalipat lang. Tony, baguhan. Malinaw pa signal na mata mo. Ayun, pabulong ni Caberto. Biglang kumunot noo si Lolo at umangat ang kilay, sign na nakalock on target. Tumayo si Lolo at naglakad papunta sa babae. "Lo, anong gagawin mo?" Ang sabi ni Jason sa kanyang lolo. "Walang nawawala sa gentleman, apo," sabi ni Lolo Tony. Tumango, inayos ang kwelyo. Parang consultant ng pag-ibig si Lolo. Magandang hapon, iha. Welcome sa barangay. Ako si Tony. Ay, salamat po, Lolo. Ako si Clara. Kumislap ang mata ni Lolo, parang Christmas lights. Iha, kung may passport ang ganda mo, malamang visa approve ka agad. Sabay humagalpak ng tawa ang mga tao sa tindahan. Ang galing ni Lola mag-joke, <laughs> sabi ni Clara. Mula sa kabilang table, may tatlong kapitbahay na agad nag-whisper. Chismosa number one, ayan na naman si Tony. Chismosa number two, level up ang panghaharana. Chismosa number three, ilalagay ko sa group chat mamaya. Nilabas ni Camario ang cellphone at kinuhanan si Lolo. "Camario, bakit mo pinipicturan?" Sabi ni Jason. Kailangan may ebidensya kapag nagreklamo si Lola. Pero si Lolo, hindi natitinag. Kalokohan niyang takot-takot. Ang importante, marunong kang humanga. "Lo, hindi mo ba naiisip si Lola?" Sabi ni Jason. Apo, mas mahirap mabuhay kung puro takot.
Katulad ng eksena sa teleserye, biglang may boses sa likod. "Tony!" Napatayo si Lolo, parang sundalong tinawag sa flag ceremony.
"Umuwi ka bago ko ipatawag ang nanay mo sa langit!" Galit na sigaw ni Lola Tess. Tahimik si Lolo, chin up, lakad pa uwi. Pero bago tumalikod, bumulong kay Jason.
Jason na po, pag matandang buhay pa ang dugo, ibig sabihin, nanginginig pa ang laman. At sabay tawa ang buong tindahan habang sinusundo si Lolo ng tunay na general, si Lola Tess.